Magandang araw! Tayo ay magbibilang mula siyamnapu hanggang isang daan. Simulan na natin ang ating pagbibilang. Siyamnapu, siyamnapu't isa, siyamnapu't dalawa, siyamnapu't tatlo, siyamnapu't apat, siyamnapu't lima, siyamnapu't anim, siyamnapu't pito, siyamnapu't walo, siyamnapu't siyam, isang daan. Ulitin natin. Siyamnapu, siyamnapu't isa, siyamnapu't dalawa, siyamnapu't tatlo, siyamnapu't apat, siyamnapu't lima, siyamnapu't anim, siyamnapu't pito, siyamnapu't walo, siyamnapu't siyam, isang daan. At dyan na nagtatapos ang ating pagbibilang. Hanggang sa muli.